Excuse me po. Phone call po para kay Father Nico.
<laughs> Hey, yo, boy, this is Kyo Clone. What's up, man?
Alam ko kung saan dinala si Totoy.
Huh? Alam mo saan dinala si Totoy Bato? Sorry. Si Totoy.
Hello?
Hindi ko na uulitin ito, ha? Kaya makinig kayong mabuti. Ito ang address kung saan makikita si Totoy Bato.
Ba yan?
Uy! Ano tol, tara!
Tara, kanina ka pa kita hinihintay? Tagal mo naman. Saan ka ba galing?
Pasensya ka na tol, inasikaso pa si Ermats. Wala na maasikaso nun, ako lang.
Sa mga rason-rason mo, sabi mo, mag-freshen up lang tayo. Tapos tutuloy tayo maghanap kay Totoy. Ano ba?
Kaya nga tara na, game!
Tara na, nakakatampo ka na eh. Tara na!
Tara na nga, takot ka pala eh.
Teka lang.
Pala.
Jewel. Hello, Jewel!
Hello, Jet! Jet! Alam na namin kung nasaan si Totoy.
Ha? Paano?
May tumawag dito sa ospital. Hindi namin alam kung sino pero binigay niya yung kumpletong address kung nasaan si Totoy. Isasend namin sa inyo ngayon din.
Sige. Salamat, Jewel, ha?
Thank you, thank you.
Sige, tayo mo na. Yan, yan. Saan? Yan yun, di ba? Tama, tama.
Ito, nag-text na. Sa Pook Paraiso to, ah.
Te teka, tol. Eh, hindi naman tayo gaano kasigurado kung totoo yung address na yan eh. Eh, hindi nga daw kilala ni Jewel sino yung kumausap sa kanya.
Bakit? Sigurado din ba ako? Di ba hindi din ako sigurado? Pero wala naman tayong magagawa kundi puntahan si Totoy. Kaya tara na!
Tara!
Tara na, tara na.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, seven fifteen p m Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.